Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Fernando Jimeno. Shout out kay Goshen PH.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Isang mahusay na credit, mas malaki kaysa sa langit. Misteryosong ngumiti si Han Sanchen na para bang niloloko niya ang isang tanga. Hindi man lang ipinakita ni Chanho ang panganib, ngunit sinabi sa kanya ng kanyang intuition na talagang hindi ito magandang bagay. Leader, pwede ba akong tumanggi? Sabi ni Hu. Umiling si Han Sanchen, syempre hindi. Huya was very depressed, then tell me. Ngumiti si Han Sanchen, marahang tinawag ang kanyang kamay, inilagay ang pangil ng tigre sa kanyang tainga, at pagkatapos ay sinabi sa kanya ang kanyang plano. Matapos marinig ang sinabi ni Han Sanchen, biglang nagbago ang ekspresyon ni Huya, maya-maya, habang nakadilat ang kanyang mga mata, pinakinggan niya ang lahat ng mga plano ni Han Sanchen. Leader, masyado kang nakakatakot no? Sabi ni Hu. Anong meron? Nakangiting tanong ni Han Sanchen. Damn, although si Chanho is a disgusting person in my eyes, and he also poisoned you, after all, everyone is in a different camp, and some things are not incomprehensible to me, but you are messing with him like this, isn't it too serious a personal grudge? Kahit na dapat siyang maghayganti, naramdaman ni Huya na ang paggawa nito ay tila labis. Kung hindi mo ito gagawin sa kanya, paano ako makakagawa ng meritorious service para sa iyo? Nakangiting sabi ni Han Sanchen, kung hindi ka gagawa ng meritorious service at umangat sa kapangyarihan, paano ko isasagawa ang susunod kong plano? Tandaan mo, sa plano ko, ang iyong merito na serbisyo ay ang pinakamahalagang bahagi, na tumutukoy sa tagumpay ng buong plano, kaya kailangan mong kumapit sa akin, naiintindihan mo ba? Kuya chuckled, naiintindihan ko, Alliance Leader, nakikiramay lang ako kay Zia Chanho, hindi ibig sabihin na sa tingin ko ay may mali sa paggawa nito. Intindihin mo na lang, may 3 araw, dapat magpahinga ka ng maayos sa 3 araw na ito, tsaka may matutunan ka. Pagkasabi nun, inabot ni Han Sanchen ang isang secret book sa kamay ni Huya. Pinuno, ito ay, ngumiti si Han Sanchen at sinabi, magsanay ng mabuti, baka isa sa 7 araw na ito ay kapakipakinabang.
Tumango si Huya, iniligpit ang sekretong libro, at inilagay sa kanyang mga bisig. Okay, balik na tayo, hindi magandang bagay ang magtagal dito. Kung mananatili si Huya dito ng matagal, natural na hindi maiiwasang mag-isip ng sobra ang mga taong may ulterior motives lalo na ang Chanho. Bagamat si Chanho ay malamang na nagko-concentrate sa pag-e-ensayo sa kanyang silid, karamihan sa mga tao dito ay kanya pa rin. Hindi na kailangang gawing kaina-hinala si Chanho dahil sa ilang mga bagay na walang kabuluhan. Pagkaraang magpaalam ni Huya, bumalik ang mga katulong at ipinagpatuloy ang paglilingkod kay Han Sanchen. Si Han Sanchen ay karaniwang walang ibang gagawin, at ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi nagpapahintulot sa kanya na gumawa ng anuman, masaya na siyang nag-enjoy. Ito rin ang nagpakalma kay Chanho, na nag-aalala pa rin at palihim na sinusubaybayan ng kanyang mga tauhan. Kung tutuusin, masunurin lang talaga si Han Sanchen na naghihintay na pagsilbihan sa piitan, na parang naghihintay na mamatay. Maaga sa susunod na umaga, natutunan ni Chanho ang ikalawang yugto ng yuwang mula sa Han Sanchen. Pagkatapos na mastering ito, nalaman niya na walang problema sa hanay ng mga pagsasanay na ito. Simula noon, tuluyan na niyang hindi pinansin si Han Sanchen. Gayunpaman, alam ng mga katulong na ang pag-aalaga sa kanya ay hindi hihigit sa paghihintay na mamatay si Han Sanchen. Marami siyang oras. Gayunpaman, inaatake pa rin ang Yetian City, at, ayon sa frontline, nagsisimula ng maayos ang labanan. Nagsimula ring malinaw na masira ang pormasayon. Teka, hindi mahalaga. Sa ikatlong araw, hindi dumating si Chanho sa piitan. Para sa kanya, na-master na niya ang buong set ng exercises, kaya hindi na kailangan ng Han Sanchen. Sa darating na panahon, dapat niyang matutunang mabuti ang secret technique na ito. Pinag-isipan pa niya, pagkatapos niyang mag-practice, kakausapin niya si Han Sanchen, kung kaya pa niya itong turuan, syempre si Han Sanchen ay magpapatuloy na maging Earth Emperor sa piitan. Ngunit kung ayaw niyang turuan siya, hindi lamang hindi magagawang ipagpatuloy ni Han Sanchen ang kanyang pagiging emperador sa lupa, gagamitin din ni Chanho ang mga kasanayang natutunan niya para ipahiya si Han Sanchen. Sa pag-iisip nito, lalo pa siyang nag-practice, ngunit bigla na lang tumimas ang kanyang lalamunan, at isang bibig ng itim na dugo ang dumiretso sa kanyang bibig. Paf! Nagsusuka ng itim na dugo. Iminulat ni Chanho ang kanyang mga mata sa sakit at tumigil sa pagsasanay. Sa oras na ito, dalawang tagasunod na palaging nasa ilalim ng malapit na proteksyon ay sumugod. Commander, ano bang nangyayari sa'yo? Okay ka lang ba? Kumunot ang noo ni Chanho at medyo nanlumo, hindi ko alam kung bakit, kapag pinapakinas ko ang buong pamamaraan ng katawan at isipan, ito ay palaging magiging medyo hindi kasiya siya sa ilang mga punto, kapag walang masyadong kinas, bigla akong magiging balisa at magkakaroon ng magulong kapaligiran.
Panipi, Commander, maaaring ang lalaking Han Sanchen na iyon ay nagturo ng pekeng kung fu. Umiling si Chanho, mukhang hindi, kung pekeng teknik, imposibleng hindi ma-detect ang mga problema sa cultivation ko. Dumating at nawala ang teknik na ito, kaya hindi mukhang peke. Pero kung hindi ka sinungalingan, bakit ka nag-practice hanggang samuka ng dugo? Hindi nagsalita si Chanho na hindi niya maintindihan. Sa katunayan, ang pagsusuka ng dugo ngayon ay hindi walang babala, ang nakaraang ilang mga sesyon ng pagsasanay ay talagang hindi kasiya siya para sa kanya, at ang kanyang enerhiya at dugo ay patuloy na lumundag. Gayunpaman, madalas siyang kumilos ng may maswerteng mentalidad, ngunit hindi niya inaasahan na susuka siya ng dugo sa huli. I'm also very confused about this. Commander, hindi ko alam kung sasabihin ko ba o hindi. Nilibot ni Chanho ang mga mata sa kanya at sinabing, bagamat nasasakupan kita, ikaw din ang aking pinagkakatiwalaan, ano ang hindi mo masasabi? Sabihin mo lang ang dapat mong sabihin. Oo, tumango ang attendant at sinabing, I wonder if this technique is real, but only most of it is real. Kumunot ang noo ni Chanho, ibig mong sabihin, sinasabotahe ng lalaking iyon ni Han Sanchen ang ilang mga kinode. You gave Han Sanchen poison, he should hate you very much, how could he hand over the technique to you so readily? Yes, it's understandable that he wants to avoid punishment, and it's okay that he wants to enjoy his last days, I understand, but my subordinate believes that you should not be the one he wants to speculate on. Ang isa pang tao ay tumango din at nagsabi, oo, bagamat ang paliwanag ni Han Sanchen ay wasto, ang mga salita ni Xu Gao ay may katotohanan, maaaring sinadya ni Han Sanchen ang pagganti laban sa iyo, hindi ko masasabi ng tiyak. Tumango si Chanho at hindi agad nagsalita, sa halip, maingat niyang pinag-isipan ang mga posibilidad. Sa katunayan, ang buong bagay ay may sariling mga dahilan. Hindi makatwiran para sa Han Sanchen na tunay na sumuko sa kanya. Ngunit ang mga paalala mula sa kanyang mga nasasakupan ay makatwiran at kailangang bantayan. How about going to Han Sanchen and asking for clarification? If your chi and blood boiling thing makes sense, then it will be easy to explain, but if it doesn't make sense, then let's, habang sinasabi niya iyon, ang kanyang nasasakupan ay gumawa ng galaw ng paglaslas sa kanyang lalamunan. Nag-isip sandali si Chanho at napagtanto na hindi ito imposible. Ngunit ito ay hindi walang problema, kung ito ay may katuturan. Siya ay isang marangal na commander, ngunit pagdating ng panahon ay kutsain siya ng mga taong hindi man lang maintindihan kung totoo o mali ang martial arts. Ito ay simpleng nakakahiya. Ngayon, kanina pa ako nagsasanay, baka may mga pagkakamali sa sarili kong pangunawa.
Total, ito ay isang super god level na ehersisyo, at talagang malabong maging maayos ang paglalayag sa pagsasanay, ang ilang mga pag-urong ay hindi maiiwasan, ngunit kung gaano man kamali ang sitwasyon, hindi pa huli ang lahat para ayusin ang iskor sa Han Sanchen. Nagkatinginan ang dalawang followers at naramdaman nilang mas bagay ang paghawak ni Chanho. Sa makatuwid, ang dalawa sa kanila ay tumigil sa pag-uusap at naging tagapag-alaga sa tabi ng Chanho habang siya ay patuloy na nagsasanay. Pinatahimik ni Chanho ang boses niya at nagsimula ulit ang practice. Gumagalaw ito araw-araw. Gumagalaw sa mga meridian. Ngunit ito ay halos katulad ng dati, maayos ang takbo ng harapan. Malinaw ding naramdaman ni Chanho na ang kanyang katawan ay lumakas ng husto habang nagsasanay, at ang demonyong enerhiya sa kanyang katawan ay nag-aapoy din, na nagpaparamdam sa kanya na may walang katapusang kapangyarihan na dumadaloy sa kanyang katawan. Sinabi ng instinct kay Chanho na walang mali sa pamamaraang ito. Sa pakiramdam na ito, nagsanay si Chanho ng may higit na konsentrasyon. Parang hindi siya gaanong nagpractice o medyo hindi pamilyar sa nakaraan, naging mas makinis ang sumunod na Chanho. Habang ang Chanho ay naging mas makinis, ang kanyang pag-unawa sa pamamaraan ay naging mas malalim. Sa isang iglap lang, isang kakaibang anino ni Yuwang ang nagsimulang lumitaw sa mga kamay ni Chanho. Gayunpaman, ang shadow recording na ito ay mas kakaiba kaysa sa ginawa ni Han Sanchen. Ito ay puno ng malabong pula, at may kakaiba sa lahat ng dako. Hahahahahaha. Biglang iminulat ni Chanho ang kanyang mga mata at tumawa ng napakalakas, tinitingnan ang magic energy sa kanyang kamay at tumawa ng malakas. Nagmamadali ring tumayo ang dalawang subordinate na tagapag-alaga sa oras na ito, at pagkatapos ay lumuhad sa harap ni Chanho, "Congratulations, Commander, sa iyong dakilang tagumpay. Haha, ha ha ha, tara na, samahan mo akong lumabas at subukan mo." Pagkatapos magsalita ni Chanho, inakay niya ang dalawa niyang tagasunod palabas ng tent niya. Sadyang pumili siya ng isang lugar na kakaunti ang tao at inutusan silang dalawa, "Kayong dalawa, sige salakayin mo ako," sinabi ni Han Sanchen na ito ang emperador mo, at kaya nitong makatiis sa lahat ng uri ng pag-atake. Gusto kong subukan ito. Ang dalawang tagasunod ay tumango sa isa't isa, at sa susunod na segundo, direktang inatake nila ang Chanho. Sinimulang harangan ka ni Chanho ng direkta kay Huang. Wow! Tiyak na, ang mga spell ng dalawang lalaki ay tumigil sa harap ng kanilang sariling Nether Emperor. Ang Scarlet Energy Wall ay parang pandikit, mahigpit na dumidikit sa attack energy ng kalaban. Nang makita ito ng dalawang followers, medyo nagulat ang mga mukha nila saglit.
Anong klaseng magic ito? Oo, nakakita ako ng mga taong kayang i-neutralize ang ating mga pag-atake, at nakita ko ang mga taong maaaring humarang sa ating mga pag-atake, ngunit kung ang ating mga pag-atake ay huminto mismo sa ating harapan, nagtatagal, at hindi natin sila makontrol, ito ang unang pagkakataon, see you once. Wow! Bago pa sila makapag-react ng dalawa ay sumugod na sa harapan nila ang isang figure ni Chanho. Imposibleng mapatay ni Chanho ang dalawa, kung hindi, baka namatay sila sa lugar. Commander, makapangyarihan ang pamamaraang ito. Oo, kung ang atake namin ay na-defuse o na-block mo, ang pinakamasamang magagawa namin ay ang pag-atake ulit o pag-atres sa takdang panahon, pero ito ay iba para sa iyo, ang aming mga spells ay katulad ng aming mga kamay, na mahigpit mong hinawakan, tumigil ka, habang hinaharangan mo ito, sayang ang pag-asa para sa amin na bawiin ang spell, ito ay masyadong outrageous. Maganda ang mood ni Chanho matapos marinig ang mga papuri na ito. Oo, ito ang pinaka-pervert na bahagi ng pamamaraang ito. Parang defensive pero nakakasakit talaga, parang offensive pero defensive talaga, ito ay nangingibabaw lamang. Ang pinakamahalagang bagay ay sinabi ni Han Sanchen na ang hakbang na ito ay hindi lamang makatiis sa mga pag-atake ninyong dalawa, kundi pati na rin sa 2200, o kahit 2,000 pag-atake, tumawa si Tian Tigre. Congratulations, Commander-in-Chief, mayroon kang ganitong mahiwagang kapangyarihan, tiyak na magagawa mong lipulin ang mundo at maging dragon at phoenix sa mga tao. Sa ilalim ng mga matatanda, ang mga commander ay palaging pantay-pantay, bawat isa ay may kanya-kanyang lakas at kahinaan. Ngayon, kung ang commander ay nagpractice ng gayong mahiwagang kasanayan, tiyak na siya ay higit na higit sa iba, ang hinaharap ay nangangako. Kapag naging maunlad ang Commander-in-Chief, huwag mo kaming kalimutan. Tumawa ng malakas si Chanho, anong kalokohan ang pinag-uusapan ninyong dalawang bastos? Sinundan mo ako sa buhay at kamatayan. Nang marinig ito ng dalawang tagasunod, tuwang-tuwa sila. Ikanaway ni Chanho ang kanyang kamay at sinabing, hindi masamang subukan ang kasanayan sa unang pagkakataon, ngunit kakailanganin ng oras at pamamaraan upang maisagawa ito sa maliit na antas. I plan to practice in seclusion tonight, at the same time, in order to achieve the best effect of seclusion, kayong dalawa, mag-isip kayo ng paraan para hanapan ako ng mga table task para mapunan ang energy at dugo ko. It's best to get some blood from the blood pool. Panipi, napakalinaw ng intensyon ni Chanho, dahil natikman niya ang candy pagkatapos kumagat, natural na plano niyang linisin ang bibig at pagkatapos ay magpista.
Naunawaan din ng mga tagasunod ang iniisip ng kanilang commander. Ang ganitong mga mahiwagang kasanayan ay natural na kailangang isagawa hanggang sa magkaroon ka ng ilang mga kasanayan bago mo ipakita ang mga ito. Kung hindi, kung sasabihin mong mayroon kang mahiwagang mga kasanayan, ngunit ang kapangyarihan na iyong ipinapakita ay pangkaraniwan, kung gayon kahit na ang pinakakahanga-hangang mga bagay ay magiging boring at ibinababa. Naiintindihan ko, mangungulekta ako ng mga elixir para mapunan mo ang iyong chi at dugo. Nagpunta rin ang nakababata upang maghanap ng ilang mga subordinate upang mangolekta ng dugo. Pagtapos nilang mag-usap dalawa ay pumunta na sila sa kanilang negosyo. Si Chanho ay nasa mabuting kalagayan at bumalik sa kampo, matapos gumawa ng simpleng pag-aayos para sa selda, bumalik din ang dalawang tagasunod. Hinanap ng dalawa ang kanilang mga nasasakupan at nakakuha pa rin ng maraming pildores at dugo sa tigang na lupaing ito. Karamihan sa mga bagay na ito ay stock sa mga kamay ng nasa gitna at mababang antas ng mga tao, at sinubukan nilang dalawa ang lahat ng paraan upang makuha ang mga ito. Nasiyahan si Chanho, at kinuha pa ni Dang ang mga ito, at pagkatapos ay hiniling sa kanilang dalawa na manatili sa labas ng tolda habang siya ay pumasok sa isang estado ng pag-iisa. Sa pagkakataong ito, lihim na siyang nagdesisyon na kainin ito ng buong buo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.